May the words of my mouth and the meditation of my heart be acceptable in your sight, O Lord, my strength and my Redeemer. Sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo.
Amen.
Good morning po sa ating lahat.
Good morning po.
Tayo po ngayon ay nasa ika-6 na linggo sa Pasko ng muling pagkabuhay ng ating Panginoon. And we heard in our gospel today na somehow ito'y sumasalamin ng isang napakahalagang realidad at isang napakahalagang katotohanan na sa kabila ng ating mga pinagdadaanan, mga hamon, mga hirap sa buhay, ay may himalang inilaan ang Diyos para sa atin. Amen? Amen! Kaya ating narinig ang kwento patungkol sa lalaking may sakit doon sa Bethesda, o tawagin nila ay, o sa English pa ay pool of Bethesda, na ito'y isang imbakan ng tubig na kung saan ay kanilang pinaniniwalaan na ito raw ay nagpapagaling kapag kinalawkaw ng mga anghel, ng anghel ng Diyos ay anuman ang iyong mga karamdaman, ikaw ay napapagaling nito ng tubig na ito. And of course, syempre doon nagkakatipon ng lahat ng mga may sakit. Nag-uunahan sila upang makapunta doon sa tubig. But there is a one person na may sakit na 38 years na. Imagine, 38 years na nakahiga, bedridden, hindi man lang makagalaw. And nandoon din siya, 38 years, na nag-aantay na siya ay tulungan o di kaya ay siya ay buhatin upang siya ay mapunta doon sa tubig at siya ay gumaling. Ngunit sa dakong iyon ay walang tumulong sa kanya sapagkat sabi nga kanina ay ang lahat ay nag-uunahan upang sila ay gumaling. Ang kwento pong ito ng isang lalaking 38 years nang may sakit sa Bethesda ay isang kwento rin po na hindi nalalayo sa ating buhay. Sino po dito ang hindi nakaranas ng paghihintay, pangungulila, o di kaya ay nawalan ng pag-asa? Sino po dito ang hindi nakaranas ng ganun? So, I am assuming na tayong lahat ay nakaranas po ng ganon. Maraming beses ay pakiramdam natin na tayo ay nakagapos sa ating sitwasyon. Animoy tayo ay nakahiga sa ating sariling higaan na nanghihina. Kung kaya habang ang iba ay patuloy na lumalaban at sumusulong sa buhay. Diba? There are times na tayo ay nanghihina, na parang tayo ay nakahiga sa ating sariling higaan. Tayo ay parang bedridden, na kagaya nung lalaking may sakit na 38 years, at sa ating panghihina ay tayo ay merong mga nakikita ring mga tao na patuloy pa rin na lumalaban sa buhay kahit na sila ay nahihirapan. Kung kaya ngayong araw na ito, mga kapatid, iniimbitahan tayo ng Diyos na lumapit tayo sa Kanya. Gaya ng ginawa ni Jesus sa lalaking may sakit, siya mismo ang lumapit sa mga may sakit upang ating maranasan ang himala ng Kanyang pag-ibig. Sa ating panahon ngayon, napakaraming tao, marami sa atin ang naghihintay ng pagbabago. Marami ang dumaranas ng matinding hamon sa pamilya, sa trabaho, sa kanilang mga emosyonal at espiritual na buhay o espiritual na kalagayan. Ang iba ay nasa bingit na ng pagsuko dahil sa bigat ng kanilang mga dinadalang mga pasanin. Ngunit ang tanong po ngayon sa ating mga kapatid, nanampalataya ba tayo na kayang gumawa ng himala ang Diyos sa buhay natin? Naniniwala po ba tayo kaya ng Diyos na maghimala sa ating buhay? Parang hindi kayo naniniwala. Hindi ba kayo nag-agahan? Sino po dito ang hindi pa nag-agahan? Ako lang pala ang hindi nag-agahan. Kaya ngayong araw po, dalawang mahalagang punto o dalawang lesson ng ating gospel ang ating bibigyan ng refleksyon sa ating pagninilay ngayon. Ang una po ay ang himala ng pagkilos ng Diyos at ang pangalawa ay ang himala ng ating pananampalataya. Ano nga po yung una? Himala ng pagkilos ng Diyos. Sabi nga kanina, sa loob ng 38 years ay mayroong lalaking may sakit na naghihintay ng pagkakataong siya'y gumaling. Araw-araw siyang naroon sa tabi ng bestida. Ngunit hindi nga niya nagagawang o hindi niya nagagawa na makapunta doon sa mismong may tubig, gaya ng ginawa ng ibang may sakit, ang lumusong sa tubig upang gumaling. Ngunit sa isang iglap, sabi kanina, dumaan si Jesus at nagtanong sa kanya, "Gusto mo bang gumaling?" Pero imbis na sabihin niya na, Oo, gusto mong gumaling. Iba ang sagot niya. Ang kanyang sagot ay mayroong halong pangungulila. Anong sabi niya? Walang tumutulong sa akin. Ngunit sa isang salita ni Kristo, sinabi ni Kristo, tumayo ka, buhatin mo ang iyong higaan at lumakad ka. At biglang nagbago ang buhay ng lalaki dahil siya ay gumaling. Ganyan din po tayo minsan. Marami ang nagdarasal. Marami sa atin na naghihintay, nag-aasam ng pagbabago sa ating buhay. Pero ngunit pakiramdam natin ay tila walang tumutulong sa atin. Walang sagot ang ating mga patuloy na pananalangin at pagdarasal. At minsan pa, walang nakakaintindi sa ating sitwasyon. Pero sa kwento po ng ating gospel this day, ipinapakita sa atin na hindi natin kailangang hintayin ang tamang pagkakataon o ang perpektong sitwasyon para sa pagbabago. Dahil kapag ang Diyos na ang kumilos, ang imposible ay nagiging posible. Kung kaya, pero siyempre, kahit na ganun mga kapatid, ito ay isang hamon pa rin sa atin na wag lang tayong bastang tumunganga at antayin ang mga pagpapala at grasya na dulot ng ating panalangin. Habang tayo po ay humihingi sa Panginoon at nananalangin ng isang himala, ay dapat wag din natin kalimutan ang kumilos at pagtrabahuan ang ating mga desire sa buhay, ang ating mga hinihiling sa Diyos. Hindi po araw-araw ay parang nakajackpot tayo ng loto, na parang, Lord, gusto ko ng sasakyan, binigay sa iyo ng Panginoon ang sasakyan. Wala pong ganun, mga kapatid, na parang isang kahilingan mo lang ay parang nakajackpot sa loto. Diba? Baka hilingin natin sa Diyos na, Lord, gusto ko ng sasakyan, pero ang binigay sa iyo, pison. Mga kapatid, tandaan po natin na hindi po mapupunta ang pagkain sa ating bibig kung hindi natin isinusubo. So therefore, dapat lahat ng ating mga kahilingan o gustong marating sa buhay ay hindi lang po nakabase dapat sa isang himala, kundi dapat din po tayong gumalaw. Dapat din tayong kumilos gaya ng pagkilos ng Diyos sa ating buhay. Amen? Kaya ang tanong po sa atin ngayon, sa gitna ng mga hamon ng ating panahon, mga sakit, mga kahirapan, krisis at mga problema, handa ba tayong lumapit kay Kristo na kaya niyang kumilos sa ating buhay?
At ang pangalawa pong punto ng ating ebanghelyo ngayon, mga kapatid, ay ang himala ng pananampalataya. Napansin niyo ba na hindi ginamit ni Jesus ang tubig doon sa bestida upang pagalingin ang lalaki? Diba, hindi niya ginamit. Isang salita lamang mula sa kanyang bibig at nagbago na ang buhay ng lalaki. Agad itong gumaling. Ngunit may mahalagang bahagi ang lalaki. Mayroong mahalagang parte din na ginawa ang lalaki. Kinailangan niyang sumunod at kumilos ayon sa utos ni Kristo. Mga kapatid, maraming beses tayo rin ay naghahanap ng himala. Sino po dito ang hindi naghahanap ng himala sa kanilang buhay? Ba, syempre tayong lahat, we're all hoping that there will be a miracle sa ating buhay. Na sana ay merong himala na wala nang na makabayad tayo ng ating mga utang. Kung meron mga 5-6 ay sana merong himala na mabayaran ang ating mga utang. Merong pagkain sa ating pagkainan. Meron tayong mga trabaho, makabayad tayo ng tuition. O di kaya ay magkaroon tayo ng mga lapag, magkaroon tayo ng girlfriend o boyfriend sa ating buhay. Yun po ang isa ng ating mga desires o isa sa ating mga himala na kahilingan sa ating buhay. Pero hindi po natin napapansin na meron din pala tayong bahaging dapat gawin. Ano ang sabi ko kanina? Kailangan rin po nating kumilos. Tulad po ng lalaking may sakit, kailangan nating tumayo sa ating pananampalataya. Sino po dito ang nakakaalam sa kanilang pananampalataya? Alam niyo po ba ang inyong pananampalataya? Uy, mukhang delikado to. Alam niyo po ba ang inyong pananampalataya? Ano po ang ating pananampalatayang Kristiyano? Tayo ay naniniwala sa Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Agoy. Palagi po nating nire-recite ito tuwing merong misa. Ang ating pong paniniwala ay yun pong ating credo. Tayo ay naniniwala sa Diyos Ama, Anak, Espiritu Santo, na tayo ay simbahang Iglesia Katolika at Apostolika. Yun po ang ating pananampalatayang Kristiyano, ang ating credo. Kaya, Sa ating panahon ngayon, mga kapatid, marami ang nanghihina sa pananampalataya dahil sa mga pagsubok sa buhay, sa kanilang relasyon, sa kanilang pamilya. Pero ngayong araw po, pinapaalala sa atin ni Jesus na ang kagalingan sa ating pisikal, sa ating emotional, at sa ating espiritual ay nangangailangan ng pananampalataya at pagsunod sa kanyang utos. Di ba? Yung 10 utos nga, ginawa ng dalawa. Kasi, siyempre, sa 10 utos, hindi naman natin masunod yung 10. So, ginawa niyang dalawa. Ano po itong dalawa? Hello? Ano po itong dalawa? Ibigin mo ang Diyos tulad ng iyong sarili. Mali. Ibigin mo ang Diyos ng buong puso, isip at lakas. Ibigin mo iyong kapwa tulad ng iyong sarili. Ayun. Hindi ibigin mo ang Diyos tulad ng iyong sarili, ha? Magkalinawan po tayo. Kaya totoo po ang sinabi ni Nora Aunor. Ano ang sikat na linya ni Nora Aunor? Ha? Walang himala. Ang himala ay nasa puso ng tao. Nasa puso ng lahat. Tayo ang gumagawa ng himala. Tayo ang gumagawa ng himala. Ano po bang ibig sabihin nito, mga kapatid? Walang himala kung wala kang pananampalataya. Walang himala kung hindi ka nananalig. At lalo't higit, walang himala kung hindi mo kayang sumunod sa Diyos. Remember, tayo ang gumagawa ng himala dahil tayo ay mayroong pananampalataya. At dahil sa pananampalatayang iyon na ating daladala, ay makikita natin ang tunay na himala ng Diyos. Amen? Amen. Kaya ang tanong sa atin ngayon, sa ating buhay ngayon, mga kapatid, handa ba tayong lumakad ayon sa tawag ng Diyos? Handa po ba tayo? O patuloy ba nating hinahayaang tayo ay nakahiga sa ating higaan at patuloy na nanghihina? Nawa, mga kapatid, ang kwento ng paggaling ng lalaki sa Bethesda sa isang salita ni Jesus ay kwento ng mga sugatan, kwento ng mga naghihintay ng pagbabago, at kwento ng tumatawag ng Diyos upang tayo ay tumayo at lumakad. Ngayong ika-6 na linggo ng Pasko ng Muling Pagkabuhay, huwag po tayong manatili sa ating higaan na nanghihina. Tayo po ay maniwala, kumilos, at lumakad. Dahil ang Diyos ang patuloy na gumagawa ng himala sa ating buhay. Amen?
Palakpakan po natin ang Panginoon dahil umulan. Sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Tatayo po ang lahat at patuloy at sabay-sabay nating bigkasin ang buod ng ating pananampalataya. Sumasampalataya kami sa isang Diyos, Amang makapangyarihan,
na lumikha ng langit at lupa, at ang lahat ng nakikita at di nakikita. Sumasampalataya tayo sa isang Panginoong Hesukristo, bugtong na anak ng Diyos, nagmula sa Ama bago pa nagsimula ang panahon. Diyos buhat sa Diyos, liwanag buhat sa liwanag. Diyos na totoo buhat sa Diyos na totoo. Inilalang hindi nilikha kaysa sa pagka-Diyos ng Ama. Sa pamamagitan niya ay nalikha ang lahat, na para sa ating mga tao at sa ating kaligtasan, ay nanaog siya buhat sa langit. Sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Espiritu Santo, ay ipinanganak siya ni Maria Birhen at naging tao. Ipinako sa krus alang-alang sa atin noong panahon ni Poncio Pilato, nagpakasakit, namatay at inilibing, at muling nabuhay sa ikatlong araw sa katuparan ng mga kasulatan. Umakyat siya sa langit at naluklok sa kanan ng Ama, at muling darating na maluwalhati upang hukuman ang mga buhay at mga patay, at ang kaharian niya ay walang hanggan. Sumasampalataya tayo sa Espiritu Santo, ang Panginoon at tagapagbigay ng buhay, na nagbubuhat sa Ama. Sinasamba siya at niluluwalhati kasama ng Ama at ng Anak. Nagsalita siya sa pamamagitan ng mga propeta. Nananalig tayo sa Iglesia Isa, Banal, Katolika at Apostolika. Naniniwala tayo sa isang binyag sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan, at hinihintay natin ang muling pagkabuhay ng mga namatay at ang buhay na walang hanggan. Amen. Magsiluhod po ang lahat para sa panalangin ng bayan.
Bunsod ng pananalig ng kapayapaan ay kaloob ng Diyos at bunga ng pagsisikap ng tao. Idalangin natin ang mahalagang kaloob na ito sa bawat panalangin ng ating itutugon. Panginoong Hesus, ipagkaloob mo sa amin ang iyong kapayapaan.
Panginoong Hesus, ipagkaloob mo sa amin ang iyong kapayapaan.
Para sa simbahan, lalong-lalo na Iglesia Filipina Independiente, ang katawang mistiko ni Kristo naway maging daan siya ng pagkakasundo at pagtutulungan ng mga tao. Manalangin tayo.
Panginoong Hesus, ipagkaloob mo sa amin ang iyong kapayapaan. Para sa Obispo Maximo Joel Porlares, kay Obispo Diocesano Arnold Damayan, at sa lahat ng mga pari. Ganon din kay Brother Allen Trixie Edralin na aming lingkod seminarista. Nawa sila ang maging kinatawan ng pagmamahal ni Kristo sa ating mundong nababalot ng pagkamakasarili at kawalang malasakit. Manalangin tayo.
Panginoong Hesus, ipagkaloob mo sa amin ang iyong kapayapaan.
Para sa mga bansang nasa gitna ng digmaan, naway maisip ng mga pinuno nila ang kawalang saysay ng labanan at magsimula ng tapat na pakikipag-ayos para sa ikabubuti ng lahat. Manalangin tayo.
Panginoong Hesus, ipagkaloob mo sa amin ang iyong kapayapaan.
Para sa mga mag-anak na pinaglalayo ng inggitan at hidwaan, naway maunawaan nilang tanging pagpapatawaran ang makapagbabalik ng minimithing kapayapaan. Manalangin tayo.
Panginoong Hesus, ipagkaloob mo sa amin ang iyong kapayapaan.
Para sa bawat isa sa atin at sa mga mahal natin sa buhay, nawa tulad ng banal na santong si San Francisco ng Assisi, tayo'y maging kasangkapan ng kapayapaan ni Kristo habang nagsisikap tayong magsabuhay ng Ebanghelyo. Manalangin tayo.
Panginoong Hesus, ipagkaloob mo sa amin ang iyong kapayapaan.
Sa sangkatauhan ay ipagkaloob mo ang iyong makalangit na biyaya, lalong-lalo na sa mga magdiriwang at nagdiriwang ng kanilang kaarawan na sina Danny De Los Santos, Abigail De Los Santos, Richard Magsano, Gwen Sales, Rosie Loto, Ayor J, Michita Ricanya, Jessica May Medina at Christoph Nathaniel Losa. Ganon din sa ating mga hermano at hermano sa taong 2025 ng Flores de Mayo, kina Ginoo at Gina, kina Ginoong Dexter at Miss Dea Cyril Rianzares. Ganon din sa mga lilipatan para sa taong 2025-2026 na sina Ginoong JP Pastrana at Miss Rita May Frias. At sa kongregasyong ito, dinggin at tanggapin nawa nila ang iyong banal na salita na may kababaang loob at masunuring puso at paglingkuran ka ng may katapatan sa lahat ng araw ng kanilang buhay. Manalangin tayo.
Atin din pong isama sa ating mga panalangin ang mga pamilyang nangunguna sa pagdiriwang ng banal na misa sa linggong ito, ang 4th Sunday Mass Sponsors. Manalangin tayo.
Panginoong Hesus, ipagkaloob mo sa amin ang iyong kapayapaan.
Para sa ating lahat, upang sa pamamagitan ng paggawa, ang bawat isa ay makapagkamit ng tunay na tagumpay at bawat pamilya ay maitaguyod sa dangal at ang lipunan ay lumago sa diwa ng tunay na pagkatao sa kalooban ng Diyos, manalangin tayo.
Panginoong Hesus, ipagkaloob mo sa amin ang iyong kapayapaan.
Sa katahimikan at idalangin natin ang ating mga pansariling kahilingan. Manalangin tayo.
Panginoong Hesus, ipagkaloob mo sa amin ang iyong kapayapaan.
Panginoong Hesus, ipaunawa mo sa amin na ang pagtalima sa iyong salita, kami magiging kasangkapan ng iyong kapayapaan sa mundo, at sa gayo'y magmana ng kaharian ng kapayapaan kung saan ka nabubuhay at naghahari ng walang hanggan. Amen.
Magsitayo po ang lahat.
Mga kapatid, tayo ang katawan ni Kristo sa pamamagitan ng isang Espiritu, tayong lahat ay pinag-isang katawan nang tayo'y binyagan.
Panatilihin natin ang pagkakaisa na dulot ng Espiritu sa bigkis ng kapayapaan.
Ang kapayapaan ng Panginoon ay lagi nawang sumainyo.
At sumainyo rin.
Tayo po'y magbatian ng kapayapaan sa bawat isa ng may ngiti sa ating mga labi. Peace be with you. Peace be with you. Peace be with you. Peace be with you. Ibigay sa Panginoon ang karangalang nararapat sa kanyang pangalan. Tayo po ay magdala ng alay at pumaroon sa kanyang harapan.
Magsiupo po ang lahat.